Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. So ito po ang huling update natin sa ating mga pananim. So nasa 90% ang damage po, no, sa kabuuang mga pananim natin rito. Talong, kamatis, sili, ampalaya, watermelon, mga bagong tanim, mga namumunga. Lahat ng mga kapwa ko farmers ay sirang-sira po sa Bagyong Kristen. So kawawa po ang mga magandang tubo po ng ating mga pananim. So ito na po. Sobrang lakas po ang hangin, ulan sa loob ng dalawang araw. Tapos malapit magtatlong gabi. So ito po ang iniwan ni Kristen sa amin. Sabi ni Bagyong Kristen, kami na daw bahala sa iniwan niya para sa amin. Okay, so bilang isang farmer, laban na po tayo kasi lahat ng mga ano kasali na natin. Kasali na sa ating hanap buhay yung kikita at malugi. So lahat ng mga plastic mulch, oh, dahil malaki na sila, ito na parang na ano na. Kawawa po, no? Parang binumba ng herbicide. So, hindi ko alam kung ano ang solusyon nito. So wala na po, 100% pong wala na. Kawawa po, no, ang tanim. Sobrang ganda po sa tubo ng ating tanim, pero ito na. Iwan ko pa kung makaka-recover pa ba ito. Sa tingin ko parang dahil sa sobrang lakas po ng hangin, sobrang bugbog. Ito po si Kamlong.
Sa tingin mo ka farmer, makaka-recover ka pa?
Subukan natin.
Anong nangyari sa tanim mo?
Sinira ng bagyong Kristen.
Yun ang alang-alang iniwan ni Kristen sa inyo na hindi mo makakalimutan. Saan ka nag-ano, yung nanalasa si Bagyong Kristen? 2 araw ay hindi kita nakita eh. Sa drum ka pumasok. So tingnan yung mga plastic mulch natin sa bagong tanim na talong. Kawawa po. So wala tayong magagawa, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, kasi kalikasan po. Yan. Kinuha na lang po ng ating mga kasamahan dito sa farm ang mga ano. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Pag makaranas tayo ng mga ganito pangyayari, laban lang po tayo. So iwan ko kung makaka-recover pa ba to ka farmer. Sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.